Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay maglinis at ayusin ang iyong tahanan, alisin ang mga bagay na hindi na ginagamit upang mawala ang negatibong enerhiya na humaharang sa swerte. Kung may nakaschedule kang transaksyon o lakad na pagkakaperahan, ituloy ito, maging maingat at disiplinado upang masiguradong mapapakinabangan mo ang pagkakataon. Sa pera, pagbigyan ang hiling ng minamahal kung may kailangan siya, ang pagtulong sa kanya ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Sa trabaho, magpakitang gilas sa gawain upang mapansin ng mga superior, iwasang magbahagi ng ideya o tumulong sa kasamahan na maaaring makalamang sa iyo, maging maingat upang hindi mawalan ng pagkakataon sa sariling pag-unlad. Sa pag-ibig, normal at payapa ang araw, wala kang dapat alalahanin, puno ito ng lamang at kasiyahan. Taurus, ang pahiwatig ay gawin ng mas maaga ang mga nakaschedule mong aktibidad upang makuha ang bentahe sa mga kausap. Kung may kasama kang kapatid sa isang transaksyon, siguraduhin ipaalam ang lahat ng detalye para magtagumpay ang inyong layunin.
Sa tahanan, panatilihing nakasara ang pinto sa mga hindi inaasahang bisita upang maiwasan ang pagpasok ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, habaan ang pasensya sa pakikitungo sa mga mayabang na kasamahan. Iwasan silang pakisamahan upang maging maayos ang araw at matapos ang mga gawain ng maayos.
Gemini, ngayong araw, iwasan ang anumang transaksyon, bagamat may aura ka ng buenas, hindi ito magiging sapat upang mapagtagumpayan ang mga usapan. Sa halip, maglaan ng oras sa pagdarasal upang makuha ang mas malaking biyaya sa mga darating na araw. Sa trabaho, malapit mo nang makamit ang inaasam mong tagumpay, patuloy lang sa pagsisikap dahil nalalapit na ang gantimpala ng iyong kasipagan. Sa tahanan, kung may balak kayong okasyon, mas mainam na kayo-kayo lang muna ang magkasama bilang pamilya upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa pag-ibig, maayos at puno ng pag-unawa ang araw, patuloy na alagaan ang bawat isa upang mapanatili ang magandang daloy ng swerte sa inyong relasyon.
Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay mag-ingat sa pakikitungo, lalo na kung may mga deal na pupuntahan, kilatisin muna ang mga tao bago magtiwala, at kung may naramdaman kang kakaiba, mas mabuting umalis ng maayos. Sa pamilya, may darating na kasiyahan na makapagpapalakas sa inyong samahan, pag-usapan at planuhin ito ng maigi para maging kapaki-pakinabang sa inyong pamumuhay. Sa tahanan, kung may bisitang mag-aalok ng trabaho sa iyong kapamilya, hayaan mo silang subukan ito, magiging daan ito para mas matuto sila sa buhay. Sa pera, mag-ingat sa mga hihingi ng tulong, ang pagbibigay ng walang pag-iisip ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pera. Sa trabaho, panatilihing maayos ang gawain at umiwas sa mga kasamang may kakaibang kilos o salita. Huwag makisangkot sa anumang usapang may kaugnayan sa romansa upang maiwasan ang biglaang suliranin. Leo, ngayong araw, magdala ng diskarteng maingat. Kung may meeting, hayaan muna ang iba na magpakita ng kanilang ideya bago ka magbahagi. Huwag magtiwala agad sa mga alok na may kinalaman sa pera, lalo na kung hindi malinaw ang detalye, upang maiwasan ang posibleng problema. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa iba ngayon upang hindi magdulot ng alitan. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang kalusugan ng pamilya. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamang maaaring gumamit ng iyong kaalaman para sa kanilang pansariling pakinabang. Sikaping maging mapanuri at protektahan ang sarili laban sa ganitong mga tao. Sa pagmamahalan, masaya ang araw at walang senyales ng problema. Ang masiglang samahan ng pamilya ay nagdudulot ng positibong enerhiya at kasiyahan sa tahanan. Virgo, ngayong araw, kung may biglaang imbitasyon mula sa kaibigan, mainam na pumunta basta't may mahabang pasensya. Posible ang kasunduan na magdudulot ng kita basta patas ang usapan, may pahiwatig din ng swerte sa maliitang pagkakakitaan. Kung may ekstra kang pera, tulungan ang anak sa kanyang plano, ito ay maaaring magdala ng magandang oportunidad sa kanya. Sa trabaho, iwasan ang pakikipagtalo at ituon ang pansin sa iyong gawain. Kahit tama ka, maaaring hindi ka pakikinggan, kaya't mas maigi ang pagiging focus upang matapos ng maayos ang trabaho. Sa pagmamahalan, masaya at payapa ang araw sa tahanan, ang masiglang samahan ay nagdudulot ng biyaya para sa pamilya at kalusugan. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay tamang pagkakataon upang pag-isipan ang pag-abroad kung may magandang alok na darating, lalo na kung may kakilala kang makakatulong. Ang swerte ay malapit ng kumatok sa pintuan mo. Ngunit iwasan ang mga kasunduan sa gabi dahil posibleng hindi magtagumpay. Pakinggan mo rin ang sinasabi ng mahal mo sa buhay upang maging mas maayos at masaya ang araw mo. Sa pamilya, kung may mga miyembrong naghahanap ng trabaho o may kailangang pirmahan, siguraduhin gawin ito ng maaga upang walang aberya at maging maaliwalas ang kanilang araw. Sa trabaho, walang senyales ng problema, maayos ang daloy ng araw at posible kang makatanggap ng papuri mula sa iyong boss o mga katrabaho. Magagamit mo ito bilang motibasyon para sa patuloy na pag-unlad. Sa pag-ibig, panatilihin ang mahabang pasensya at kontrolin ang inis upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan.
Scorpio. Ang pinapahiwatig, kung may paparating na deal ngayong araw at maganda ang pakiramdam mo sa kausap, maaari itong maging simula ng isang matagumpay na proyekto. Ngunit mag-ingat din sa mga taong tila mabait ngunit may ibang pakay. Mas makakabuti ang pagiging tahimik at maingat upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Sa tahanan, maaaring may bisitang dumating na magbibigay ng ideya tungkol sa negosyo. Pag-aralan mabuti ang kanyang suhestyon dahil may potensyal itong magbigay ng karagdagang kita. Sa trabaho, maagang pumasok upang maging maayos ang takbo ng araw. Iwasan din ang pagpapautang upang mapanatili ang magandang relasyon sa mga katrabaho. Sa pag-ibig, maayos ang lahat hangga't napapanatili mong masaya at tahimik ang tahanan. Ang kaligayahan ng iyong pamilya ang magpapalakas sa iyong kabuhayan at kalusugan.
Sagittarius, ngayong araw, iwasan muna ang paggawa ng plano sa negosyo, makinig sa opinyon ng iyong pamilya dahil mahalaga ang kanilang payo. Kapag may deal sa malayong lugar, puntahan ito ng mas maaga para mas maging positibo ang resulta. Mag-ingat din sa pagkain sa mga pupuntahan upang maiwasan ang aberya sa kalusugan. Sa tahanan, kung may bisitang darating, mas mainam na kausapin siya sa labas upang mapanatili ang swerte sa loob ng inyong bahay. Sa trabaho, mag-ingat sa superior na madaling magalit, panatilihing tahimik at mag-pokus sa iyong mga gawain upang hindi masangkot sa anumang gulo. Sa pera, pag-usapan at paghandaan ang mga mungkahi ng iyong mahal sa buhay, dahil maaaring magdulot ito ng magandang resulta sa hinaharap. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, maganda ang pagkakataon para sa mga transaksyon o biyahe. Kung may dating o bagong kausap, kausapin sila muli dahil may posibilidad ng kasunduan. Iwasan lamang ang pagpirma sa mga kasunduan ngayong araw, mas mainam itong gawin sa ibang araw. Mag-ingat din sa labis na pagiging mabait dahil maaari kang mawalan ng swerte. Sa trabaho, maayos ang daloy ng araw, panatilihin ang pagiging maagap upang patuloy na dumaloy ang swerte. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang hindi mawala ang magandang enerhiya sa bahay. Sa pag-ibig, masaya ang samahan, patuloy na nag-iipon ng positibong enerhiya ang inyong relasyon, na magpapalakas sa inyong kabuhayan. Aquarius, ang pinapahiwatig ngayong araw, ugaliing maging maingat sa mga usapan lalo na kung may kinalaman sa pera. Kilalanin muna ang kausap bago magtiwala upang hindi masayang ang pinaghirapan. Huwag masyadong maging mahigpit sa pamilya upang hindi mawalan ng oportunidad sa kita.
Sa trabaho, maayos ang araw. Maging maunawain sa mga kasama upang patuloy na dumaloy ang swerte. Mag-focus upang makuha ang tiwala ng mga katrabaho at ng iyong boss. Sa pag-ibig, maging maingat sa pagbibitaw ng salita. Siguraduhin munang tama at naaayon ito upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Pisces, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, may taong makakatulong sa iyong mga proyekto, gayunpaman, mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga galing sa malayong lugar upang maiwasan ang biglaang gastos. Kung may lakad kasama ang anak, mainam itong ituloy dahil magdudulot ito ng positibong enerhiya. Sa pera, ugaliing magtipid upang makaiwas sa problema. Kung may magulang na manghihingi ng tulong, gawin ito ng bukas palad. Sa trabaho, magtrabaho ng maingat at huwag magmadali upang maiwasan ang mga pagkakamaling makakasama sa iyong mga plano.